Ayun mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat dyan, no? Sa hapon na ito mga gawiks, tayo ay magluluto na naman. O yung ating lulutuin ngayon ay adobong kangkong. At ang ihalo natin mga gawiks ay topo, yung tokwa. Ayan na nga. Ready na yung ating mga sangkap dito mga gawiks, no, na lulutuin. Ayan ay ating uh, slicein, hiwain natin yung ating kamatis, yan sibuyas at bawang, at siyempre yung ating panimpla, no. At siyempre ngayon, tayo ay mag-harvest ng ating tanim, kangkong mga gawiks, Chinese kangkong. At dito nga, ayan, maglakad lang tayo ng konti dito sa ating garden. At ito yung kangkong natin mga gawiks, self-watering to. Ito ay medyo matagal ko nang tanim, wala to sa aking mga upload videos, no. Yan, ito ay self-watering na ating ginawa at ilang beses na to na harvestan. So ayan yung ating kangkong dito mga gawiks, na dito tayo mag-harvest kung ilan lang yung ating pwedeng ma-harvest dito mga gawiks. So dito tayo kukuha sa tatlo na naiwan dito. Yan, tatlong buti. Yan, tatlong buti yan mga gawiks. Dahil yung apat dito ay naputulan na yan at yan na yung bagong usbong niya. Yan. So ngayon tayo ay dito mag-harvest sa tatlo na to. Tama lang to sa atin, marami na nga ito dahil isa lang tayo nakakain dito, no. So dito natin to ilalagay, no. Yan, harvestin natin, putulin natin. So ito ay self-watering mga gawiks, no. Ayan. So ito na ngayon mga gawiks, tayo ay magputol na, no. Ito ay naputulan na, nakapag-harvest na dito. So ito ay self-watering mga gawiks. Ayan yung kanyang ugat, no, sa ilalim, no. Ayan. So ito ay tuloy-tuloy lang. Pag nagputol tayo ay magsanga ng bago. So ito mga gawiks, ang isang puno ay pinutulan, nagiging apat, lima ang usbong. So ito nga, apat ang kukunin natin na sanga, no. Yan. At may isang maliit, pang lima, ito pang anim. So ito ngayon yung ating gugulayin, puputol, pinutol natin at yan nga ay ating adubuhin. So yan ay, tayo ay mag-upload nito mga gawiks ng self-watering na Chinese kangkong dito sa yan, plastic galon ng mineral water. Wala tayong upload nito. Ito ay aking sinubukan lang sa Chinese kangkong dito sa yan, plastic galon na self-watering nga. At ito naman ay maganda. Ayan, maganda yung tubo. Ilang beses na to na-harvestan mga gawiks. Mayroon kasing mga, siyempre, mga nanghihingi. <laughs> Ngayon lang ako nito makapag-harvest na sarili para makapagluto tayo sa sarili natin. So ayan.
So sa isang buti mga gawiks, ayan yung ating na-harvest, no. So dito tayo sa pangalawa ngayon. Ayan. So ito yung una. So ito yung pangalawa. Ayan yung pangalawa mga gawiks. Ang kanyang ugat din. Ayan yung ugat niya sa ilalim. Ayan. So babalik lang natin dahil kukuha lang tayo dyan. Puputo lang tayo. Pag naputulan mo yung sanga mga gawiks, yan, marami nang kapalit niya na sanga. Yan, katulad nito, ngayon, isang sanga lang. Marami yung tumubo sa isang puno. Maraming kapalit kapag ka pinutulan. So ayan. Putol lang tayo ng putol nito. Dahil sa ito ay magsasanga ulit. Dadami pa. So tatlong bote lang ang ating harvestin mga gawiks. Kasi na sa ating sarili, no. So ayan. Ito ay magsasanga ulit. Antayin na <laughs> naman natin. Harvest lang tayo ng harvest. Ayan. So dito tayo sa pangatlo. Kunin natin mga gawiks yung pangatlo, no. Ayan. So ito yung pangatlo niyang puno natin na harvestan. So ayan yung kanyang sanga mga gawiks. Ayan yung kanyang status. So buhay na buhay. Pag naubusan ng tubig ay dito tayo maglagay sa tubo. Yung may tubo tayong nilagay sa gitna, no. Para hindi na natin bubuksan o bubuhatin sa, sa taas. Dito lang tayo magsasalin sa tubo. Yan, kaya diyan tayo maglagay ng tubig. So ngayon, ito lang ang ating kuhanan, no? Tatlong bote lang, ay tatlong galon natin. So ayan na. Ayan na nga mga gawiks, ang ating na-harvest, no. Ayan. Sariwang sariwa, berde na berde. <clears throat> So ayan yung ating na-harvest mga gawiks na tatlong, yan, tatlong galon, no. Yan, isa, so dalawa, tatlo. So yan. So dito yung iba pa na una nang naputulan. Ayan na yung mga sanga niyang bago ulit. Antayin natin, yan ay dadami pa. So marami pa dito. Ayan. Sa may mga gustong manghingi, ayan yung ating ibinibigay, no. Ang haba na nga nila, oh. Yan.
Yan ang ating na-harvest na kangkong. Yan, kasya na sa atin to. So yan mga gawiks, pagpatuloy natin yung ating paghahanda sa lutuin nating adobong kangkong, no. Yan, ang ating kamatis ay atin ang hiwa-hiwain. Yan ang ating sangkap ngayon. Yan, kamatis, siyempre sibuyas at bawang, yan ay magka-partner, no. So yan. So yan na nga mga gawiks, no. Yan, tapos sibuyas mga gawiks. Ating sibuyas. Yan. Bahala na kung anong hiwa ang gagawin natin sa sibuyas, no. Bahala na si Batman maghusga sa ating lutuin. So yan ang ating sibuyas. Iwalay lang natin sa kamatis. Ganon din ang bawang, magpiga tayo. Piga lang tayo dito mga gawiks ng ilang piraso. At siyempre ngayon, ang gagawin natin mga gawiks ay magprito muna tayo ng ating sahog, yung topo. Sahog natin sa ating adobong kangkong. Yan. Yung ating kangkong mga gawiks dyan ngayon na ating sinubukan sa self-watering, no, sa empty na plastic galon ng mineral water ay kapaki-pakinabang. So walang katapusan yun mga gawiks. Yun ay putol ka lang ng putol at tutubo ng tutubo. Mas marami pa ang sanga na tutubo. So ito na yung topo natin mga gawiks. Hiwain natin. Ayan. Hiwain natin yan para maprito natin, no. So yan. So yan na mga gawiks. Ayan ay ating prituhin muna. Prituhin natin to. Yan. So yan mga gawiks, tayo ay mag-start na ng magprito ng ating topo, no, na ating nahiwa. Ayan. So yan ang ating prituhin muna. Yan. So ito mga gawiks ang mantika na ilagay natin, no. Ayan. Pang prito dyan sa ating topo. Sa tokwa. Painitin lang natin yung mantika mga gawiks, no. Yan. Ganyan lang tayo magluto sa sarili nating ulam ngayon. Adobong kangkong na ang halo natin ay yung tokwa. So ayan. Pagka na brown brown na yan sila mga gawiks, okay na yan. Yan ang ating isasahog nga dito sa ating adobong kangkong. Prituhin lang natin yan. So yan.
So habang nagpiprito tayo mga gawiks, himayin natin yung ating kangkong, no. Ayan, putol-putulin natin yung talbos, yung dulo. So ilagay natin dito sa ating pinggan, ayan. So para yan ay mabilis tayong makatapos. Ayan, himay-himay. Ayan yung ating Chinese kangkong. Chinese kangkong to mga gawiks. Ayan. Sabay-sabay na natin to lahat mga gawiks, dahon at saka yung ulo dahil malambot lang to. Yan ay alisin na natin. Ayan. Medyo marami yan eh. So yan ang mga gawiks. Ang ating unang ginisa ay yung kamatis. At yan naman ang, ang sunod natin ay yung bawang, no. Ayan yung bawang. At siyempre pagka natapos tayo sa paggisa sa ating mga sangkap, no, ay lalagay na natin yung tofu at saka yung ating Chinese kangkong, no. Ayan. So yan, gisa-gisa pa more. Sunod natin yung sibuyas. Ayan, halo-halo na yan mga yan. Yan. So at siyempre pag natapos yan mga gawiks ay yung ating tofu, no. So yan, antabayanan nyo na lang sa ating paggisa na tayo ay makatapos sa ating pagluto niyan ng ating adobong kangkong. So yan. So ito na ngayon mga gawiks yung ating adobong kangkong. Ayan. Lagyan lang to natin konting ano mga gawiks, tuyo. So yung nagisa na natin yung ating sangkap, no. Ayan. At nilagay na natin sa ating bandang huli yung ating kangkong. Ayan. So yan ay timplado na. Paghiwalayin lang natin mga gawiks yung ating kangkong, no, dahil sa sila ay nagdikit-dikit. Ayan. Lagyan natin yung ating mga halo. Paghaluin natin. So yan ay ating lagyan ng kunting tuyo.
Yan ay para sa adobo. So okay na to mga gawiks, dahil sa hindi na to gaano dapat natin pakuluan o pa <laughs> tagalan sa apoy. Ayan na yung ating Chinese kangkong na adobo. Kangkong, no. So yan ay okay na, ready na, off na natin. So yan ay luto na. Ayan na yung ating adobong kangkong. Ayan. Yes, yahoo sa lahat dyan. Maraming salamat sa inyong suporta dyan sa ating pag-adobo ng kangkong. Ayan. Ito ay walang magreklamo. Sariling atin, sariling ulam. Bye-bye, yahoo! Masayang buhay sa lahat dyan.